So ayun nga mga kasandan Pet Tips, mga kasandan Loft, magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na to, magkwentuhan tayo, samahan nyo ako sa experience ko, sa kauna-unahang experience ko na pagsali ng karera ng kalapate dito sa summer race, no, ng 2024. So ayun nga, tara, let's go!
So magandang gabi mga kasandan Pet Tips. Loading today. Ito nga, susubukan natin yung galing ni Alwina. Quezon Province. Probinsya ng Quezon, no? Siyempre sasama natin si White Lady. Kukunin ko muna si White Lady. Pero bago yon, siyempre, bigyan natin sila ng ating pabaon. Siyempre, yung supplement nila, no? Mahaba-haba yung liliparin ng mga ibon natin. Kailangan kahit paano tutulungan din natin yung katawan nila. No, sana makatulong tong ating super medicine. Yan. Yan, yan, yan. Yan, yan, yung gamot, no? So, yun nga. Papainom ko muna, no? Labo ah. Ba't ang labo? Madilim kasi rito eh. Ito na, papainom na natin yung kanyang ano, supplement. Kaya, medyo malaki kasi yung katawan niya eh. Nahihirapan ako. Ito na. Yun. Yun, ano? Okay na siya. Pasok na natin siya. Good luck. Pasok. Siyempre, kunin natin si White Lady. So ito na nga, si White Lady. Ayan, ganda pa rin ni White Lady. Kinis-kinis, oh. Good luck, no. Sana makauwi, no. Kahit mabagal, basta umuwi. Kahit mabagal, basta umuwi. Inuulit ko, kahit mabagal, basta umuwi. Ha? Ingat, ingat. Siyempre, papainumin ko na rin siya ng kanyang magic. Yan. Okay. Ayan, no? Ingat, ingat. No? Oh, pasok na. So, yun, no? Abangan nyo na lang po yung update ko sa kanila. So, biyahe na kami. Diyan lang naman yun, malapit sa taas, sa central, no? So, tara, let's go!
So, ayun na nga mga kasandan Pet Tips, mga kasandan Loft. Kasama ko nga pala ang aking very supportive na asawa na si Emily Grace Cassandra Bernardo Capuno, aka Sandy. Ayan nga, no? Siyempre supportive yung ating asawa. So maraming salamat nga pala sa aking asawa na lagi nakasuporta sa akin. So ayun nga, papunta na po kami. First time namin pupuntahan si Sir Carion ng WPFC club ng club racing, no? Yun nga, tara, samahan nyo kami. So yun, first time nga namin dito. So pwedeng maligaw kami o pwedeng matumbok namin agad yung address. Siyempre, ayan, ipagtatanong-tanong nga namin dito. Kaya tara, let's go! Ayan, target lock. May nakita tayo, magtanong na tayo. Tara! So yun nga, sabi nung kausap natin, mali daw tayo ng ikot. Dapat doon daw tayo dumaan sa may Maharlika para isang diretso lang kasi Purok Dos yung ating pupuntahan. So mali tayo ng unang direksyon, no? So tara, subukan ulit nating hanapin at magtanong-tanong. Ayan, dito, may nakita tayong pansir. Ayun, oh, may hawak na T-box, may hawak na training box. So ibig sabihin, si kuya alam niya kung saan yung direksyon. Mukhang galing siya doon para mag-load. Ayan, tinuturo na nga niya. Ayan, salamat kuya. Okay po, salamat. Mabuhay ka. Thank you. At good luck sa ating karera. At dito nga mga kasandan, matatanaw na natin yung loading station ng WPFC. Ayun oh. Yun. Okay, parada na muna tayo dito guys. Yan, hanap tayo mapaparadahan. Tara, baba, sama. Ang bilis oh. Lakad oh. Lakad matatag. Kala mo talaga eh oh. Dito nga lumapit na tayo kay Sir Ferdinand Carion ng WPC Coordinator para ipacheck natin yung ibon natin at makapagkarga na tayo, no? So dito nga, tinatanong niya muna kung meron na tayong clocking system o yung apps na para gagamitin natin na pang-clock pag dumating yung kalapati natin from loading sa hanggang sa release, no? Para pagkakuha mo rito, pagdating dito ng ibon, maka-clock mo na siya. Yun nga yung lalagay siya ng sticker code para yung code na yun, yun yung ilalagay mo sa cellphone mo dun sa apps na yon para ma-encode na dumating at malaman yung bilis nung iyong kalapate, no? So yan, sinulat na yung number nung ring number. Sinulat na yung ring number sa paano kalapate natin. So yan. Yan. 'Di ba first time ko kasi rito eh, kaya medyo kinakabahan pa ako, hindi na ako nagtanggal ng helmet eh kasi yun nga, kinakabahan ako dahil ayan, dito tatanungin din ni Sir Ferdinand kung babae o lalaki kasi pag babae yung kalapati mo dun sa baba at pag lalaki naman dun sa taas na kulungan.
So ito naman yung pangalawa nating ibon, si Alwina. Ay, yung kanina nga pala, si White Lady yon, yung all white, yung pangkasal line natin, no? O yan, si Alwina. Yan, kinuha din yung number, isusulat yan ni Sir Ferdinand Carion para ma-encode sa system. Yan. Kailangan tama yung ibibigay nyong number sa kanila. Kasi pagkamalian at nanalo yung ibon mo, pwede magkaroon ng conflict dun sa ring number. Kaya kailangan double check na tama yung ring number na ginagamit nyo o ginagamit nung ibon nyo sa karera. So yan, nakita nyo, ikakabit na yung sticker. Tsaka yung purpose nga pala ng paghihiwalay ng babae at tsaka lalaki na kalapate is para maiwasan yung pagkakasakitan nila, no? Pagkakabugbugan, siyempre pwede magbugbugan yung mga lalaki tsaka babae pag magkasama sa kulungan, o kaya maiwasan yung misbreeding. So nagload nga tayo ng dalawang kalapate, babae parehas, si Alwina at si White Lady. So yon, dito tinatanong na kung ano yung mga papasukan natin mga kategory. So dito yung kategory na may mga kategory of color, may kategoring YB, may kategoring OB, YB, young bird, ibig sabihin OB, old bird, meron ding off color, yun yung mga magagandang, yung iba't ibang kulay. Kasi yung kategoring yon, pag tinayaan mo yon at nanalo ka, pwede ka dun makakuha nga, ayun nga, panalo. So, iba't ibang kategory pagdating sa bagay, sa susunod na mga ano natin, itatalakayin natin yan para madali nating maintindihan. Kasi sa totoo lang, ako newbie, medyo nahihirapan pa ako pagdating sa mga ganyang proseso ng pag-iibon. So ngayon nangangapa-ngapa pa rin ako, pero yun nga, meron tayong mentor, may mga kinakausap tayo para hindi tayo maligaw, hindi tayo magkamali sa mga ginagawa natin, no? So bago tayo pumasok sa isang bagay, kailangan meron muna tayong research, no? Kailangan matutunan muna natin bago tayo pumasok sa isang laban o sa isang laro. So yon, dito nilalagay na ni Sir Carion yung mga ano ko, yung mga sinalihan ko, yung dalawang kalapati natin. So dito nga nagdadalawang isip nga ako kasi nga first time lang naman. So hindi ko sila pwedeng isali sa mga sprint race kagaya ng ano, pero dito dahil bago lang tayo, sige, subukan na natin. Kaya napa-oo na rin ako dahil nga yung asawa ko, malakas din yung ano, yung tiwala sa mga kalapati natin kahit hindi pa naman talaga ganun kagagaling o first time lang nila dun sa Atimonan, no, sa Quezon Province. So yun nga.
Napaliwanag na lang ni Sir kung ano mga dapat kong gawin pagka nag-umpisa na yung karera. So ito na, dito na, nagbayad na tayo per birds. Ayan, ayan yung total nung binayaran natin. So ang liit lang oh. Tapos mag-i-enjoy ka na. Mura lang ang binayaran mo. Kasali ka na doon sa mga kategory. Oh, di ba? Saya-saya, napagbigyan ka ni Mrs. Thank you. <laughs> Thank you, Tart. Oh, yan. Okay na. Oh, yan. So, bye-bye. Ingat kayo ha. Sana makauwi kayo, no? Alwina and White Lady. So, nandun sila siguro sa loob. Ito, hindi sa atin yung puti na to. Andun siguro sila sa gitna. Pero, andun tayo sa ilalim ha. Ayan, sa ilalim. Kasi puro lalaki dyan sa taas. So, yun nga. Alis na kami. Maraming salamat, sir. Sir Carion, Sir Ferdinand. Maraming salamat. Good luck sa WPC. Mabuhay kayong lahat and God bless.
Mo pagka dumating si Puti ng maaga, o di ba?
Ewan ko sa'yo, ikaw na nag-entry, ikaw na nag-design.
Panalo tayo.
<laughs> First time lang nila dun. Walang yan.
Yun na nga, first time mo, di ba? Malay mo yung first time.
Nasobrahan sa support ah.
A few moments later.
So ayan guys. So ayan mga kasandan. Ayan oh. Nakauwi siya galing Atimonan. Grabe ang saya. Ayan oh. Naklako na siya guys. Naklako na. Ayan. Naklako na. Naklako na siya. Yeah! May first na ako na sticker. Inaantay ko na lang si White Lady. Lord, sana makauwi si White Lady. Si Alwina nakauwi. Ayan. Kain ka na. Kain ka na. Painumin kita ng ano. Painumin kita ng iyong... Ito. Thank you, Lord. Ang galing. Thank you, Lord. Alwina. Ang galing mo, Alwina. From Atimonan. From Atimonan. Thank you. First time ko kasi, kaya ganito kasaya. Ha? Bilang newbie, ang saya talaga na experience na ganito. No, ang galing niya, nakauwi siya. Uy, pahinga ka muna dyan, pahinga ka muna dyan. Oh guys, babalik ako ba? Antayin ko si ano, si White Lady, baka makauwi, no? Babalik ako, guys. So ito, no, time check mga kasandan Loop, napakasaya ko kanina. Pero medyo napalitan ng lungkot, ng takot kasi 9:49 na, hindi pa nakakauwi si White Lady. Ito yung kasama ni Alwina. Ayan, si Alwina nakauwi na kanina. So yun nga, wala pa rin si White Lady mga kasandan Pet Tips. So yun na nga, siguro sa part 2 na natin siya panoorin, no? May kaduktong pa tong video na to. Gawin na lang natin siyang part 2. O kung baka magkaroon pa ng part 3 kung makakauwi pa ba si White Lady. So yun nga, congrats pa rin kay Alwina kasi nakauwi siya, no? Salamat. Kailangan ko na muna magluto kasi magtatanghalian na. So yun nga, maraming salamat sa panonood. Nag-cut off tayo ngayon dahil kay White Lady. Magandang araw sa inyong lahat. At laging sinasabi ng SanDan Pet Tips sa inyo na good day and good vibes from SanDan Pet Tips. Bye-bye!